Welcome na naman mga kabare sa ating Usapang Baboy, and dahil po medyo naputol natin yung ating video last time, so ito po ay part 2 ng visit natin sa R&D Farm.
Ano ba yun? Pinaampon ba yun? Dapat tanggalin yun eh.
Oo.
Pinoster.
Ha?
Pinoster.
Tanggalin nyo na yan.
So bakit nga ba galit si Sir Orly sa pangyayari dito sa farm? Ito po ay dahil may nakita tayong pinaampon na mga matatandang biik dito sa mga kaaanak pa lang na mga biik. Ano po? So ito po ay hindi dapat mangyari. Ang ating po mga biik na kapapanganak pa lamang ay wala pong kakayahan na lumaban sa infeksyon, lalo na po kung hindi pa sila nakakasuso ng colostrum. Kaya ideally po sa mga bagong anak na mga biik, huwag po natin sasamahan ng mga mas matatandang mga biik, lalo na kung itong mga ito ay may sakit.
Okay.
So ngayon po, idiretso na natin ang pagbisita natin dito sa R&D Farm and unahin na po natin na pag-usapan ang colostrum. Gaano nga ba kaimportante ang colostrum sa ating mga biik? Ang colostrum ay hindi lang basta unang gatas na nilalabas ng ating mga inahin habang sila'y nanganganak. Ito ay naglalaman din ng mataas na nutrisyon na nagbibigay sa ating mga biik ng enerhiya at ito rin ay naglalaman ng mga antibodies na nagbibigay naman sa ating mga biik ng resistensya. Kaya kapag po nakukuha ng ating mga biik ang sapat na colostrum, mas matitibay sila sa sakit at kaunti lang ang namamatay. Importante po na ang bawat biik ay makakuha ng more than 200 grams ng colostrum within 24 hours dahil pagkatapos po nito ay hindi na kayang maabsorb ng ating mga biik yung mga antibodies na nanggagaling sa colostrum ng ating mga inahin. At sa panahon pong ito ay halos ubos na rin ang antibodies mula sa colostrum. Kaya sikapin po natin na ma-assist ang ating mga biik na makasuso sa kanilang mga inahin sa unang 6 na oras pagkapanganak nila para ma-maximize naman natin ang antibodies sa colostrum. And in addition po dito sa ginawa nating reels, importante po na ang mga biik ay makasuso ng colostrum galing sa kanilang inahin mismo. Dahil ito po ay mas magbibigay sa kanila ng mas magandang proteksyon laban sa sakit. Then katulad po na sinabi natin kanina, ang colostral antibodies ay nawawala habang tumatagalan po. So after 6 to 12 hours po after manganak ng ating inahin, mataas pa yung antibodies na pwede makuha sa colostrum. Pero after po nun ay halos negligible na. Kaya po i-maximize natin yung pagpapasuso sa ating mga biik. And kung tayo po ay magpapa-foster or magpapaampon ng mga biik, ito po ay gawin between 12 to 24 hours.
So ginagawa po natin ang cross-fostering before 24 hours dahil tinataya po na isang araw ang kailangan ng ating mga inahin at mga biik para magkakilanlan sila. And kung after isang araw po saka natin ginawa ang cross-fostering, posible na i-reject ng ating mga inahin yung mga biik and vice versa. So normally po ang mga pinaampon ng mga biik ay hindi rin halos nakakasabay ng laki dun sa mga natural na biik ng inahin. Pero syempre kung no choice na po tayo at talagang kulang ang suso ng inahin or kulang ang gatas ng inahin, isa po talagang option ang pagpapaampon ng mga biik.
Okay.
Then syempre alam po natin na napaka-importante ng colostrum. Ngayon, paano naman po natin mapapaganda ang kalidad ng colostrum? So una po, pwede tayo magbigay ng mga bakuna bago manganak ang ating mga inahin dahil mas maganda ang resistensya ng mga inahin ay ganong level din yung ipapamana niya sa kanyang mga biik through colostrum. And then 2 weeks bago manganak ang ating mga inahin, mas maganda po ay pakainin na natin ng Mama Pro Milk Maker dahil ito po ay may laman ng mga ingredients na nagpapaganda ng kalidad ng colostrum.
Wow!
And sa tulong po ng mga ingredient na ito, mas pinapalakas niya yung mga antibodies na maaaring maipasa ng inahin papunta sa kanyang mga biik. And then isa pa po ay magbigay tayo ng mga antibiotic after manganak ng ating inahin para maiwasan natin ang MMA. Dahil sayang naman po yung effort natin sa pagpapaganda ng kalidad ng colostrum, pero after niya manganak ay mamamaga naman ang suso at walang mailabas na gatas or colostrum yung ating mga inahin. At isa pa pong maaaring makatulong sa ating mga biik para mas madali silang sumuso ng colostrum ay ang pagbibigay po ng Mistral. Dahil kapag po ang ating mga biik ay maagang nakuha yung pag-init ng kanilang katawan sa tulong nga po ng Mistral, mas maaga po silang sumususo. And base po sa pag-aaral ay 17 minutes faster kumpara sa mga biik na hindi po nalagyan ng Mistral. And base rin po sa pag-aaral na ito ay 50% less mortality during the first 3 days po ng pagkapanganak ng ating mga biik sa tulong po ng Mistral. At panghuli po, pwede nating i-delay ang pagpuputol ng ngipin at unahin po muna natin ang pag-assist sa kanila para makasuso ng colostrum. So mga after 12 hours po, saka na lang natin putulan ng ngipin para dire-diretso po sila maka-absorb ng colostrum dahil ito nga po ay napaka-importante sa buhay ng ating mga biik.
Okay.
Ayan, so kasasabi lang po natin na huwag basta-basta magpapaampon, pero ito po at nagpapalipat-lipat na tayo ng mga biik. Ito po ay dahil nga ibinalik natin yung mga biik na nagtatae galing doon sa kulungan kung saan may mga bagong anak na inahin. So hindi naman po natin sila mailipat agad sa ibang inahin dahil nga po iba-iba ang kanilang sukat ng mga biik. Yan po. So ngayon po, pinagpapantay-pantay natin ang size ng ating mga biik. Pinaghihiwalay po natin yung mga malalaki and maliliit sa magkaibang inahin.
So syempre sa paggagawa po natin ng cross-fostering, kung halimbawa may naihalo tayo mga biik na may sakit, ay posible po talagang ikalat niya yung sakit doon sa bago niyang paglilipatan. Kaya importante po na magbigay din tayo kahit mga oral na antibiotics sa kanilang iniinom na tubig para hindi na po kumalat yung pagtatayan po. So ito po, medyo marami-rami pa kaya babawasan pa ito. Then after po natin sa kanilang farrowing building, dito naman po tayo sa kanilang nursery building. So ipapakita lang po natin ulit. Ngayon po ay may mga kalilipat lang na mga biik papunta sa grower buildings. Ano po? So ito na lang po natira. Ayan sila. So ito mukhang kailangan na rin ilipat. Ayan, gulat na gulat. So marami pa rin naman po dito. Ano po? Okay, so sa tingin ko po ay hanggang dito na lang ako kasi baka atakihin pa ang mga baboy na ito ay ako pa po ang magbayad. At wala po tayong pambayad. Ito po muli yung kanilang bagong ipapatayong building. Ito po ay elevated na pwede sa mga pre-starter hanggang sa finishers. Okay, and then dito po naman sa isa, ito yung medyo bago rin nilang building. So dito naman po nakalagay yung mga medyo matatanda na nilang mga fatteners. Ayan, so ang gaganda po ng itsura. Muntik nang atakihin din sa puso. So hindi na rin po natin papasukin dahil sa mahal po ng presyo ng baboy ngayon ay sigurado po maghihirap ako dito. At kahit po isa lang ang mamatay ay malamang mauubos po ang aking kabuhayan. Sa ngayon po, ang presyo nila sa farm ay nasa 200 pesos na per kilogram live weight. So ngayon po, lipat naman tayo doon sa kabila. So ayan po si Sir Orly. Kanina pa po yan nagko-compute kung magkano kikitain ng farm. So dito naman po tayo sa kabila. So dito po ay medyo mga bata yung nakalagayan po. And dito po nakasalang yung trial ng Pigrolac. So ayan po yan. Sa ngayon po ay nasa starter stage pa lang yung trial and wala pa tayong nakukuhang data. Ano po. Pero base po sa itsura, ito po sila. Then syempre po meron tayong identification kada pen. So ayan po. At ito nga pong trial na ito ay para sa Pigrolac Starter, Grower, and Finisher. So tuloy-tuloy po ang improvement ng mga feeds ng Pigrolac dahil alam naman po natin na continuous din ang pag-upgrade ng genetics. So dapat po yung ating mga feeds ay continuous din sa pag-upgrade. Ano po? And hindi lang po yun, dapat po yung ating management or yung ating pag-aalaga or yung sistema ng ating mga babuyan ay sumasabay din po sa teknolohiya ng pag-aalaga ng makabagong lahi ng mga baboy.
Okay? So ayan po, starter pa lang sila. So yung iba po dito hindi naman nakapasok sa trial. Mga chuwariwap lang yung mga yan. Okay, so hanggang dito na lang po muna ulit ang ating video and shoutout na po sa ating mga kabaryo. Kaya pagbati po kay Sir Norwell Daleja, Febco from Jordan, Bailey from Italy, sa kasamahan natin na si Sir Elmer Fabula, at mga nakasama natin last week sa Caraga, ang ating mga demand generation team. Okay, so thank you po for watching and sa lahat po na ating mga kabaryo, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.